Third Person's P O V. Wala pang isang buwan ay agad na naayos na ang lahat ng mga documents ni Ian Bella. Itutuloy na nito ang pag-aaral nito sa Amerika. Sang-ayon na rin sa kahilingan nito. Hindi naman ito nahirapan sa pag-aayos ng documents dahil sa laki ng impluwensya ng mga Villarin. Sisiw lang sa kanila ang ganitong bagay. Si Kurt naman ay nakatakda ng ikasal kay Trina pagkatapos ng anim na buwan. Wala na itong magagawa pa, kundi tanggapin ang gusto ng mga magulang. Pero isa lang ang alam nito. Si Ian Bell ang itinitibok ng puso nito at hinding-hindi siya magiging masaya sa piling ni Trina. Masyado din siyang nalungkot nang mabalitaan niyang umalis na ng bansa si Ian Bella. Pagdating sa Amerika ni Ian Bella ay agad itong naging abala. Hindi din naman ito nahirapan dahil may malaking bahay na pag-aari ang mga Villarin sa bansang ito. Doon siya tumira at sinisiguro ng Mami Marian niya at Daddy Gio na kumpleto lahat ng kanyang pangangailangan. Mula kotse hanggang sa pera ay wala siyang naging problema. Nagkaroon na din siya ng mga bagong kakilala. Kaya naman kahit papaano ay nag-enjoy siya sa bago niyang buhay. Nagiging abala siya sa kanyang pag-aaral na naging malaking tulong para kahit papaano ay mawaglit sa isip niya si Kurt. Mabilis na lumipas ang mga araw, buwan. Mahimbing na natutulog si Gio, katabi ang kanyang may bahay na si Marian, nang bigla itong namilipit sa sakit ng tiyan. Humihilab ang kanyang tiyan kaya naman agad niyang niyugyog si Gio, na noon ay walang kamalay-malay sa mga nangyayari sa kanya. Pakiramdam niya kasi ay manganganak na siya, pero imposible dahil sabi ng doktor niya ay next week pa gagawin ang operasyon. Cesarean operation ang gagawin sa kanya dahil masyado daw malaki ang bata sa kanyang sinapupunan at hindi niya kayang ilabas ng normal delivery. Gio! Gio! Gising ka muna! Wika niya sa kanyang asawa, sabay yugyog. Agad naman itong naalimpungatan at pupungas-pungas na bumangon sa higaan at nag-aalala siyang tinunghayan. Bakit, sweetheart? Tanong nito. Gio, ang sakit ng tiyan ko. Manganganak na yata ako. Sagot niya dito. Hindi niya din mapigilan ang maluha dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Pakiramdam din niya mahahati ang kanyang balakang sa sobrang sakit. Agad na napatalon sa higaan si Gio at hindi malaman ang unang gagawin. Bigla itong nataranta. Hindi alam kung lalabas ba ng kwarto. Kukunin ba ang cellphone para tawagan ng doktor o bubuhatin ng asawa na noon ay umiiyak na at namimilipit sa sakit ng tiyan. Gio, please, huwag ka naman mataranta. Tawagin mo sila, Mami. Hindi ko na kaya. Ang sakit na talaga. Ah! Sigaw ni Marian sa kanyang asawa na noon ay kanina pa paikot-ikot sa kwarto. Agad naman itong tumalima at malakas na kinatok lahat ng pinto na kanyang madaraanan. Agad naman nagsipaglabasan ng kambal na si Miracle at Christian. Gayon din sila Mami Sarah at Daddy Russell.
Gio, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit gabing-gabi nambubulabog ka? Tanong ni Daddy Russell. Dad, manganganak na yata ang asawa ko. Natatarantang sagot ni Gio at nagmamadaling bumalik ng kwarto at lalo siyang natakot nang makita niyang sumisigaw na sa sakit ang kanyang asawa. Bigla siyang naistatwa sa kinatatayuan. Gio, ano bang ginagawa mo? Dalhin na natin sa hospital si Marian. Miracle, katukin mo ang driver. Sabihin mong ihanda ang kotse. Bilisan mo! Wika ni Mami Sarah at agad na nilapitan si Marian na noon ay halos mag-hysterical na sa sakit. Hinaplos-haplos niya ang tiyan ni Marian at pilit na pinare-relax. Iha, relax ka lang. Pupunta na tayo sa hospital, okay? Kaunting tiis lang. Wika ni Mami Sarah. Pagkatapos ay binalingan nito si Gio na noon ay halata ang panginginig dahil sa mga nasasaksihan. Dumating na ang kinatatakutan niya, ang panganganak ng kanyang asawa. Although excited siyang makita ang baby pero natatakot siya para kay Marian. Ayaw niya kasing makita itong nahihirapan. Pakiramdam niya ay triple ang mas nararamdaman niyang sakit habang nakatitig dito. Si Marian talaga ang kanyang greatest weakness, kumbaga. Parang karayom na tumutusok sa kanyang puso ang bawat luha na lumalabas sa mata at sigaw na namumutawi sa bibig nito dahil sa nararamdamang sakit. Christian, mukhang hindi kaya ng daddy mo na buhatin ang mami mo papuntang sasakyan. Halika na! Buhatin mo na lang siya para maisugod agad natin sa hospital. Anumang oras pwede nang pumutok ang kanyang panubigan. Russell, tawagan mo si Doctor Lee. Sabihin mo maghanda na sila dahil manganganak na si Marian. Utos ni Mami Sara sa mga ito. Doktor din si Mami Sara kaya kahit papaano ay may nalalaman siya sa mga ganitong bagay. Agad namang tumalima ang lahat, maliban kay Gio. Binuhat naman ni Christian ang kanyang ina at buong ingat na naglakad pababa ng hagdan para maisakay ng kotse. Gio, umayos ka nga. Ano ba nangyayari sa'yo? Ngayon kahigit kailangan ng asawa mo ang atensyon mo. Bilisan mo, magbihis ka para makaalis na tayo. Wika ni Mami Sara. Noon naman parang bumalik sa kanyang ulirat si Gio. Naka-boxer short lang siya kapag natutulog, kaya naman wala sa sariling pumasok ito sa loob ng walk-in closet para kumuha ng maisusuot. Samantalang si Mami Sara naman ay agad na kinuha ang mga gamit na dadalhin ni Marian sa hospital. Nakaredy ng mga ito at alam niya din ang tungkol dito dahil tinulungan niya pa si Marian na mag-ayos ng mga gamit na dadalhin. Magkasunod sila ni Gio na lumabas ng mansyon at agad na sumakay ng kotse. Naabutan nila si Marian na umiiyak na sa sakit ng tiyan habang kandong ni Christian. Buti na lang at dito natulog si Christian sa mansyon. Kung hindi, lagot na. Wala pa rin talaga sa wisyo si Gio. Halata ang panginginig habang nakatingin sa asawa.
Marianne's P O V. Bestie, oh my God! Ang cute naman ng baby niyo! Boses ni Rika ang nag-echo sa loob ng kwarto pagkapasok pa lang nito. May bitbit itong bulaklak habang nakasunod naman ang asawa nitong si Joey na may bitbit na basket ng prutas. Napansin ko pa ang pagkalabit ni Joey dito dahil napalakas na naman ang boses nito pagkapasok pa lang ng V I P room dito sa hospital. Hindi naman ito nakinig sa asawa, bagkus dumiretso sa akin at masayang humalik sa pisngi ko. Oh my God! Ang laki na ng ano mo, bestie. Parang gusto ko nang yayain mag-overtime si Joey na gumawa ng baby. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin kami nakakabuo ulit. Naku naku, hindi ko talaga matatanggap na hindi magkaroon ng kapatid si Carmela namin. Wika nito. Mabuti na lang talaga at wala na sila Mami Sarah at Daddy Russell. Umuwi na ng mansyon para kahit papaano makapagpahinga. Kahit naman kasi may extra bed dito sa room na kinaroroonan ko, iba pa rin kung sarili mong bahay ka makakapagpahinga. Si Gio lang ang kasama ko ngayon sa kwarto dahil si Miracle ay lumabas sandali para makabili ng pagkain. Samantalang si Christian naman ay pumasok na ng opisina. Kaya niyo yan, bestie. Kami naman ni Gio na pag-usapan namin na talagang last na ito. Ang hirap kasi manganak. Halos tinawag ko ng santo dahil sa sobrang sakit na aking naranasan. Sagot ko kay Rika. Agad na namilog ang mga mata nito dahil sa narinig. Talaga? Sa bagay, nung unang panganganak mo kasi tulog ka kaya wala kang nararamdaman. Pero okay na din yun, bestie. At least ngayon naranasan mo na kung paano ang pakiramdam ng panganganak na may malay tao. Ay naku, ewan ko. Ang sarap makipagkama tapos kapag makabuo napakahirap manganak. Lalo na kapag normal delivery na tulad ko. Naku, bestie, parang nawasak ang kepyas ko noon nang manganak ako kay Carmela. Natatawang sagot ni Rika. Napangiti naman ako dito. Sanay na ako sa bunganga ng kaibigan ko kahit talaga napakabulgar nito. Siya nga pala, dumalaw na ba sa'yo si Rafi? Pag-iiba nito sa usapan namin. Umiling naman ako. Simula kasi noong nagkita-kita kami sa restaurant nila Rika, hindi na muli nagpakita pa si Rafi. Hindi din ito tumatawag. Kayo, nakakapag-usap ba kayo? Tanong ko dito. Tumango naman si Rika pagkatapos ay sumulyap sa asawa at kay Gio na noon ay abala din sa pag-uusap. Tumawag siya sa akin kanina. Actually, ako na din ang nagbalita sa kanya na nanganak ka na. Sabi niya, dadalaw daw siya sa'yo kapag hindi na siya busy. Pinag-aaralan niya yata ang pamamalakad ng negosyo ng pamilya nila eh. Yung mga business naman niya sa ibang bansa, pinahawakan niya na lang muna sa pinagkakatiwalaan niyang tao doon. Wala siyang choice eh. Talagang dumito na sa Pilipinas. Kinukulit siya ni Congressman. Pero alam mo ba, bestie, naghiwalay na pala sila tuluyan ng fiancé niya. Balita ko kasi ayaw daw ni Congressman sa may edad na babae. thirty-two years old na daw kasi yung si Bianca kaya hindi botong congressman para mapangasawa na nag-iisa nilang anak. Mahabang kwento ni Rika. Kapag ganitong chismisan talaga hindi ito pahuhuli. Lagi itong updated.
Akala ko ba ayaw niyang ipakilala ang fiancé niya sa mga magulang niya? Paano nalaman ng tatay ni Rafi ang age ng fiancé niya kung hindi naman ipinakikilala ni Rafi yung Bianca sa parents niya? Tanong ko. Ay naku bestie, makapal palang mukha ng babaeng yun. Pagkatapos daw makipag-break ni Bestie Rafi, sumugod daw sa bahay nila. Nagpakilala daw na fiancé ni Rafi. Nung una maayos naman daw ang pagtanggap ni Congressman kay Bianca, pero noong nalaman daw nito ang tunay na edad ng babae, naku bestie, tinabangan daw si Congressman. Direktang sinabi ni Congressman na hindi sila bagay ng anak niya. Pagmamarites ni Rika, nagulat naman ako sa kwento nito. Naku, bakit? Sino bang gusto nilang mapangasawa ng anak nila? Ang choosy naman nila, bestie. forty-two na din ang anak nila. At anong edad ang hanap nila para mapangasawa ng anak nila? eighteen? Nagtataka kong tanong kay Rika. Natawa naman si Rika dahil sa sinabi ko. Ay ewan ko sa kanila. Actually, yan ang kwento ni Rafi sa akin kaninang umaga. Bumalik na yata ng New York si Bianca. Imagine that. Akala niya papanigan siya ng mga magulang ng fiancé niya. Pero ayaw pala sa kanya kasi thirty-two na. Kaloka, di ba? Feeling ko talaga tatandang binata tong si Bestie Rafi natin. Charis, masyado pa kasi silang choosy eh. Kung tutuusin, ang thirty-two years old, kaya pa mag-anak noon. Sagot ni Rika. Hayaan natin sila, problema nila yan. Baka may ibang plano sila para kay Rafi. Sagot ko kay Rika. Tumango naman ang kanyang kaibigan. Rafi's P O V. Halos tatlong buwan din akong nagtiis na hindi nakikita ang babaeng pangarap ko. Hindi ko kasi alam kung paano uumpisahan ang panliligaw kay Miracle. Ilang beses na din akong kinukulit ni Daddy. Buti na lang nagkaroon ako ng dahilan para sabihin dito na abala pa ako sa pag-aaral ng aming negosyo. Kahit papano natuwa naman ito sa akin dahilan at sinabi nito na kapag gamay ko na ang paghawak sa negosyo namin, umpisahan ko ng diskarte kay Miracle. Ang problema ko ngayon, tatlong buwan na ang mabilis na lumipas. Muli na naman akong tinanong ni Daddy sa aking plano dahil gusto na daw nitong magkaapo. Wala na sa Pilipinas si Bianca. Tuluyan na din itong bumalik ng New York na masama ang loob sa akin. Lalo na diretsahin ito ni Daddy na hindi siya boto dito. Naawa ako kay Bianca pero wala akong magagawa. Tuluyan ang inangkin na Miracle ang puso at isip ko. Kung hindi mo makuha sa santong dasalan, kunin mo sa santong paspasan. Parang umaalingaw-ngaw pa sa pandinig kong sinasabi sa akin ni Daddy. Huwag daw akong pumayag na babaste din ako ng isang Miracle Villarin dahil ipinanganak ito para maging akin. Agree naman ako sa sinabi ni Daddy. Pero kalabisan naman siguro na dadaanin ko sa dahas ang panunuyo dito. Isa pa, hindi ko nakakalimutan na anak ito ng matalik kong kaibigan.
Alam ko din sa aking sarili na medyo malayo ang agwat ng aming edad. twenty-four lang ito, samantalang ako ay forty-two na. Pero wala naman sigurong problema yon. Marami naman na nagkakatuluyan na magkalayo ang agwat ng edad sa isa't isa. Isa na dito si Vic Sotto at Pauleen Luna. Mas maigi nga na akong maging asawa ni Miracle Villarin dahil marami na akong karanasan sa buhay. Mapapaligaya ko na ito sa kama dahil sa sobrang dami ng babae na dumaan sa buhay ko. Masasabi kong expert na talaga ako pagdating sa ganitong bagay. Ipinarada ko muna ang aking kotse sa isang restaurant katapat ng hospital kung saan nabalitaan kong nanganak si Marian. Balak kong dalawin ito pero nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. Dahil baka magkita kami ni Miracle doon. Baka hindi ako makapagpigil at maiuwi ko ito sa bahay. Kaya dapat kailangan ko muna mag-warm up dito sa kotse. Kailangan nasa wisyo ang katawan at isip ko. Baka mahalata ni Marian at Gio na pinagnanasaan kong kanilang unika iha. Hindi pa naman natatapos ang aking pagmumuni-muni na mapansin kong paglabas ni Miracle galing sa loob ng restaurant. Mukhang namili ito ng pagkain base sa dami ng bitbit nito. Nakamaong shorts lang ito at crop top. Lalong tumambad sa paningin kong makinis nitong hita at maliit na bewang dahil sa kanyang suot. Napaka-nice nitong tingnan. At napapansin ko din ang pagsunod ng tingin dito ng mga kalalakihan na makakasalubong nito. Agad na nag-init ang aking ulo dahil sa nasaksihan. Ang lakas ng loob nitong maglakad mag-isa pag ganyan ang suot. Pakiramdam ko bigla akong nakaramdam ng matinding pagkauhaw nang mapansin ko ang magandang hubog ng katawan nito. Para itong diyosa na naglalakad. Kaya naman hindi ko maiwasan na mag-init ang aking katawan. Biglang nag-react ang aking anaconda na halos tatlong buwan na rin walang ginagawa. Simula kasi na maghiwalay kami ni Bianca, hindi na ulit ako gumawa sa ibang babae. Isa pa, nang dahil kay Miracle nawalan na ako ng gana pang tumingin sa iba. Sinundan ko lang ng tingin si Miracle hanggang sa mawala na ito sa aking paningin. Marahas akong napabuntong hininga at hinawakan ng naninigas kong... Ah, basta, napakamot ako ng aking ulo. Dahil sa pananamit pa lang ni Miracle agad na nagre-react ang aking anaconda. What more pa kung malapitan ko ito at mahaplos ang balat. Baka lalo na akong magwala at tuklawin ang Miracle ko. Nag-relax muna ako ng ilang minuto at nang mapansin kong medyo kumalma na ang aking pakiramdam, ay tsaka ako nagpasya na bumaba ng kotse at maglakad na lang din papuntang hospital. Nakakahiya naman kung hindi ko madalaw si Marian at nandun din si Rica. Tiyak na makakatikim na naman ako ng hindi magandang salita kay Rica kapag hindi ako magpakita sa kanila.
Congratulations, Mister Villarin, sa bagong miyembro ng pamilya. Nakangiti kong bati dito. Tumango naman ito sa akin tsaka tinapik ako sa balikat. Thank you. Sagot nito at naglakad papunta sa kama ng kanyang asawa. Sumunod naman ako dito. Nakangiti namang nakatingin sa akin si Rika at Marian. Agad na inabot ko ang dala kong bulaklak at maliit na box kay Marian. Nakangiti naman niya itong tinanggap at nagpasalamat. Buti naman nagkaroon ka pa ng time para madalaw kami ni baby dito sa hospital. Wika nito sa akin. Pagkatapos na mailapag sa gilid nito ang dala ko, ngumiti naman ako dito sabay sulyap kay Rika. Wow, mukhang may gift ka na agad kay baby ah. Sabat ni Rika. Sinulyapan pa nitong maliit na box na dala ko. Siyempre naman, ikaw na din ang may sabi sa akin noon na kailangan kong bumawi, di ba? Kaming tatlo na lang ulit ang nag-uusap dahil muling binalikan ni Gio si Joey sa sopa. Si Miracle naman ay nakaupo lang din sa isang sulok at abala sa kanyang cellphone. Wala na itong pakialam sa aking presensya. Sino kaya ang katext nito ngayon? May boyfriend na kaya ito? Wow, thank you, Rafi. Ang aga mo naman magbigay ng mamahaling gift kay baby. Hindi pa ito magagamit. Wika ni Marian sa akin. Nabuksan na nito ang dala kong regalo. At tumambad sa paningin nito ang pinasadya ko pang diamond bracelet para sa baby. Wala kasi akong maisip na pwedeng iregalo. Hindi din ako sure kung magagamit ba ito ng anak niya. Ang importante lang naman sa akin ngayon ay may maiabot akong regalo sa baby. Wow, ang ganda! Biglang singit naman ang boses ni Miracle. Bahagya pa ako nagulat dahil hindi ko man lang namalayan ang paglapit nito. Amoy na amoy ko ang pabango na gamit nito. Kaya naman parang gusto kong pagpawisan. Pakiramdam ko biglang nanuyo ang aking lalamunan. Grabe ka naman, Ninong. Nagawa mo magregalo kay Baby Rafael. Agad-agad ha. Pero sa amin dalawa ni Kuya Christian, wala ka man lang maiabot. May halong pagbibiro na wika nito sa akin. Nagkatawa na naman sila Marian at Rika. Naku, singilin mo yung ninong mo, Miracle. May jewelry shop siya sa Paris, kaya hindi pwedeng hindi magbigay ng regalo yan. Kahit nga kay Carmela, wala din maibigay eh. Sagot naman ni Rika. Kayo talaga? Tama na nga yan. Kung makapag-demand naman kayo ng regalo, akala nyo naman naghihirap kayo. Pwede nyo naman bilhin kung anong gusto nyo ah. Sabat naman ni Marian. Hay naku, bestie, iba pa din ang regalo no? Hindi pwedeng thank you na lang ang birthday at Christmas na dumaan sa buhay ng mga anak natin. Magandang magpaparinig ngayon ng regalo kay Rapi dahil wala pa siyang asawa. Kapag magkaasawa yan, baka hindi na natin malapitan. Wika ni Rika. Nagkatawa na naman kaming tatlo.
Bakit nga pala hindi ka pa nag-aasawa, Ninong? Pogi ka naman ah, tsaka macho pa. Mukha ka namang yummy. Wika ni Miracle. Bahagya naman akong natulala sa sinabi nito. Yummy ba ako sa paningin nito? Kung ganun, malaki ang pag-asa ko sa inaanak ko. Ang problema ko na lang ngayon kung paano sasabihin ito kina Marian at Gio. Tiyak na magagalit ang mga ito kapag sasabihin ko na gusto kong ligawan ang unika iha nila. Baka magkasaulian pa kami ng kandila kapag nangyari yon. Marian's P O V. Sa wakas nakauwi din kami ng mansyon. Halos tatlong araw din kami nagstay sa hospital. Pagkatapos na pagpasyahan na naming umuwi ng mansyon, dito na lang ako magpapagaling ng aking sugat dahil sa cesarean operation na ginawa sa akin. Masaya ang buong Villarin family dahil sa ligtas kong panganganak. Katulad noon sila mommy at daddy na naman ang nagiging abala sa pag-aalaga sa kanilang apo. Hindi na din kami kumuha ng yaya ni Rafael dahil kina Mommy Sarah at Daddy Russell palang ayaw na halos pakawalan ng apo nila. Si Gio naman ay lagi din sa tabi ko habang nagpapagaling ako. Si Narika at Rafi naman ay laging dumadalaw dito sa akin sa mansyon. Inggit na inggit pa rin ang loka kasi hindi pa rin daw sila nakakabuo ni Joey. Samantalang si Rafi naman ay wala na yatang balak pang mag-asawa. Lumipas ang halos anim na buwan, lalong naging abala sila Miracle at Christian sa mga business ng pamilya. Pumapasok na din naman si Gio sa opisina dahil hindi pa talaga masyadong gamay ng kambal ang pamamalakad sa negosyo. Nagrereklamo na minsan ng mga ito na kung pwede tulungan muna sila ng daddy nila hanggang masanay sila sa pasikot-sikot sa pamamalakad. Agad naman pumayag si Gio sa kondisyon na dapat silang mag-focus dahil hindi habang buhay nandyan siya para sa negosyo. Gusto na daw kasi nitong magkaroon ng quality time sa bunso naming baby at sa akin. Bella, kamusta ka dyan? Tanong ko kay Bella. Kausap ko ito ngayon sa cellphone at sobrang miss ko na ito. Ayos lang ako, Mommy. Medyo nahihirapan sa pag-aaral. Pero kaya naman. Miss na miss ko na po kayo. Gusto ko na po makita si Baby Rafael. Sagot nito sa kabilang linya. Bakas sa boses nitong matinding pananabik. Hayaan mo muna, Bella. Pwede ka namang umuwi dito sa bakasyon eh. Huwag mo pabayaan ang sarili mo, ha? Mahal na mahal ka namin. Sagot ko dito. I love you too, Mommy. Mahal na mahal ko kayong lahat dyan. Pasensya na po kung wala ako sa tabi niyo nung ipinanganak niyo si Baby Rafael. Pero promise po, babawi ako pagka-uwi dyan sa Pilipinas. Sagot nito. Napangiti naman ako sa narinig ko dito. Rafi's P O V.
Kanina pa ako patingin-tingin sa kinaroroonan nila Miracle at ng mga kaibigan nilang dalawa ni Christian. Ayon kina Marian at Gio. Sila-sila lang naman ang mag-close friend simula noon. Halos ganito daw palagi ang kanilang ginagawa kapag may okasyon. Nagiinuman, kantahan at kulitan hanggang sa malasing. Tapos na ang party at nagsiuwian na lahat ng bisita. Liban sa akin at pamilya ni Rica. May mga activities pa daw kasi kaming gagawin bukas. Kaya hindi pumayag ang mag-asawang Gio at Maria na umuwi kami ngayon. Marami naman daw bakanteng guest room sa villa. May mga cottages din kaya walang dahilan na tumanggi kami. Muli akong napatingin kina Miracle. Wala yatang balak na tapusin ang mga itong pag-uusap at pagkakasiyahan. Halatang may mga tama na ng alak ang mga ito dahil napansin kong napakalakas na ng kanilang boses. Ilang buwan na bang mabilis na lumipas? Pagod na akong magbilang. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang gagawin para mahulog sa akin si Miracle. Paano ko nga ba ipapaalam sa lahat ang nararamdaman ko sa sarili kong inaanak? Ilang beses na akong kinulit ng pamilya ko, lalo na si Daddy. Pinapili pa nga ako kung gusto ko daw ipakidnap na lang si Miracle at pilitin na pakasalan ako. Tutal naman gamay ko ng paghawak ng negosyo ng aming pamilya. Kabisado ko ng pasikot-sikot kaya ang pag-aasawa naman daw ang aking atupagin. Rafi, nakaredy na ang guest room para tulugan mo ha? Huwag ka na munang umuwi. Iikutin pa natin ang buong resort bukas. Narinig kong wika ni Marian mula sa aking likuran. Kasama nito si Gio, kaya naman nginitian ko ang mga ito. Isa to sa mga dahilan kung bakit hindi ko magawang gumawa ng kahit na anong first move sa anak nila. Alam kong kahit gaano pa kami ka-close kapag nalaman nila na may nararamdaman ako kay Miracle, tiyak na hindi na nila ako maiintindihan. Sino ba kasing mga magulang ang pumayag na ligawan ng anak nila ng halos kasing edad ko? Tiyak na magagalit ang mga ito sa akin at baka hindi na ako papansinin habang buhay. Alam kong mabait sila kung sa mabait, pero iba pa rin ang usapan kapag anak na ang involved. Nagpapahinga na din sila, Rica. Feel at home, Rafi. Iwan ka na namin dito. Pasensya ka na at may anak na naghihintay sa amin sa kwarto. Wika ni Marian. Naku, huwag niyo akong alalahanin. Gio, Marian, kaya ko na ang sarili ko. Parang ang sarap tumambay dito sa labas. Napakasarap ng simoy ng hangin. Gusto ko tuloy bumili ng katulad nito. Ireregalo ko din sa mapapangasawa ko. May halong biro na sagot ko sa mga ito. Tama yung nasa isip mo. Kaya noong nakita kong lugar na to noon, hindi na ako nagdalawang isip na bilhin at i-develop tong resort para iregalo ko sa pinakamamahal kong asawa. Sagot naman ni Gio. Matamis naman ang ngumiti si Marian sa asawa. At sobrang naa-appreciate ko ang lugar na to, Gio. Imagine tuwing may okasyon ng pamilya dito natin sineselebrate.
Hinding-hindi ko ipagpapalit ang lugar na ito sa ibang mga mamahaling resorts at hotel. I love this place. May peace of mind at safe ang buong pamilya.
Sagot naman ni Marian. Tumango naman ako bilang pagsang-ayon. Huwag ka mag-alala, Rafi. Kapag may makita akong lugar na kagaya nito, ikaw ang una kong sasabihan. Marami din kasi mga nag-offer sa amin ni Joey na katulad nito. Kaya lang nag-stop na akong bumili ng mga properties kasi hindi na kayang asikasuhin. Sagot naman ni Gio. Great! Ngayon pala nagpapasalamat na ako sa inyo, Gio, Marian. Kung alam ko lang na ganito ka-peaceful ang mga ganitong lugar, noon pa sana ako bumili. Pero wala na eh. Tapos na. Pati nga ang pag-aasawa parang nawala na sa isip ko. Sagot ko sa mga ito.
Naku, huwag ka magsalita ng ganyan, Rafi. Pormahan mo na kasi agad yung sinasabi mong napupusuan mong babae. Ikaw din, kapag babagal-bagal ka pa, tatanda ka talagang mag-isa.
Pabirong sagot ni Marian. Pagkatapos ay humawak na ito sa braso ni Gio.